Kasi wala akong dalang pera, guys. Ang dala ko lang.
Mahal ang buko, baka si Luis meron.
Wala nga pera yun.
Buko, eh, kailangan buko.
Nasaan may buko dito? Eto, gulaman. Gusto mo? Gulaman. Gulaman. Sarap kaya gulaman nila.
Ah, kaniwa.
Black gulaman yan. Mukhang masarap naman.
Magkano po yung gulaman? Magkano?
Oh, isa hati na tayo.
15, may 15.
<laughs>
O, 15 lang, 15 tayo.
O, tigisa kami.
Nakati pa tayo sa benta.
<laughs> Sabi ko, hati na lang kami. Black gulaman.
50 lang dala namin pera. <laughs>
<laughs> Walang pera.
From Canada, walang pera.
<laughs> Ewan ko sa'yo.
Nakakahiyang kasama yan.
<laughs>
Naubos na yung pera niya.
Naubos pera ko kahapon.
Vlog mo nga to.
Magkano?
I-vlog mo yung gulaman.
Black gulaman. Ang sarap-sarap.
Sabi mo sa City Hall.
City Hall. Ay, ba't ay, lagyan mo yelo.
Kunin mo kay Justin yan.
Gusto ko may yelo.
Ah, gusto niya may yellow, ma'am.
Eh, matamis masyado yan pagka walang yelo.
Wala mo.
Ayan. Magkano nga?
15 isa, ma'am.
Oh, 15 pesos.
Walang laman. Ganda, walang laman.
Oo nga.
Ha?
Wala laman.
Ano wala laman, ma'am?
Ah, gulaman.
Walang gulaman.
<laughs> Kaya nga gulaman.
Sa ilalim siguro, madam.
Pilihan mo siya na laman. Wala nga.
Wala nga laman. Kaya nga gulaman, walang makita gulaman.
Eh baka, ay, hindi niya sineparate kasi yung gulaman.
Oo, may ganun kasi, di ba?
Teka lang, ma'am.
Wala talaga.
Ayun, madam.
Hindi niya kinutsarang ano.
Kasi na, ano, wala akong yellow, ma'am.
Ay, gulaman.
Oo, basta gulaman makunat, di ba? Oh, meron ako 50 pesos lang. <laughs> Ito yung ibabayad ko. Dalawa kami <laughs> ng kapatid mo.
Siomay, masarap ang gulaman.
Siomay nga.
Lalo naman, faster siomay.
Walang buko. Gusto ko nga buko eh. Hindi kayo nagbubuko?
Ito, madam.
Wala kang buko.
Doon sa kabila, ma'am.
Layo pa.
Masarap ang buko dito.
Yun ang gusto ko, yung buko talaga. Mahal ang buko. Huwag na, paggulaman lang tayo, mahal ang buko.
Masarap siya, masarap.
Kay Chico, ma'am.
<laughs> Natatawa.
<laughs> 20 naman, ma'am.
Ewan ko sa'yo.
Pag ako nag-Canada,
Naubos nga yung pera ko.
una na, bibilang.
Taong to, naubos nga. Ayaw pa maniwala. Nasaan na yung kapatid?
Baka hindi mo pa pinapapalit, madam.
Di ba dati wala na ba mga karakter?
Oo, ba't ngayon may damit na?
Yung December pa.
Ba't di namin nakita yung December?
December. Pasko.
Wala!
Pasko, ma'am.
Meron ng mga damit.
Damit yung mga...
Doon sa pulo.
Okay, O, yun, wala pa.
Ay, wala pa yun. Dito pa lang.
Ako, okay, okay, no?
Kailan nag-start yung ukay-ukay?
Bago lang yun, ma'am.
Yo, ala akong dala. Ang gaganda ng ukay-ukay.
Dito, ma'am.
100, 100 na.
Sa isang balik namin.
Sige.
Thank you pa.
Eh, mamahal na bilihin eh. 15 yung ano, yung
Tapos hindi naman
pwede na sa uhaw. Diba? Saan tayo dadaan? Abat, ang bilis naman natin sa karerahan. Ha? Asan sila, Rolly? Ay, si Roxanne, oh. Ay, si Roxanne. Si Roxanne.
Hoy!
Bigyan mo na pa.
Hinahanap kayo. Wow! Naghahanap pa! Hinahanap kayo.
Nawala sila, Rolly. Nawala na kami.
Kanina pa, galing sa motor. Humiwalay sa amin eh.
Nakita nyo ba?
Humiwalay siya sa amin.
Bye-bye.
Hanapin daw niya kayo.
Kaya pipicturean kayo. Dapat di siya umiwalay.
Ha?
Si Fran, nahanap kayo.
Ayun na, ayun na, ayun na.
Bumili yung sariling pagkain niya. <laughs> Kanya-kanyang bili. 15 pesos.
Nag-15 pesos lang, murang-mura.